Ang isda, guys, na iwas. So lamian kay na, guys. Natimplahan naman na nato nigtimpla, guys. So unya guys, mukaon na ta, guys. So lami. Ina na lang yung sudan sa probinsya, guys. Sudan sa mga pobre, guys. Mantini lang tag inani tinuwang isda, guys. May lain. Oh, naglasalasa ang sabaw, guys, oh. Matik makahurot po tanig ko sa kaplatong bahaw, guys. Sus, lami ay di na ta magsige ginarte, guys. Usa lang kaputahay, pait na. Sabaw pa lang idaan. Lami kaayo, mga makaingon ka nga. Tara na, mga na ta, lami kaayo. Kaon na. Ato ni takuban. Kaon na to ni Poslan man. Nga nag-vlog ta. Poslan mga nag-vlog ta. Ato kining hutog kaon. Poslan man. Ah, di mo sige ko ko eh, diretso na tani kaon. Arte-arte ba eh. Hello guys, ayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo, guys. At ito ang ating niluto. Ito yung ating niluto kanina, guys. Oh, tinuwang isda. Oh, inana lang mga sudan sa probinsya, guys, sa mga pobre, guys. Oh. Nagtuwa na tag isda, guys. Hilig mo kitag tinuwang isda, naglasalasa gyud ang sabaw niya. Naapot nga ri. Oh. Iraid, guys, or suman sa Tagalog.
Wow naman.
Yan, naapot na ri.
Wow.
Kanang tulo ka orange. Oh.
Wow.
Oh. Yung sa pamilya itong dugayon, guys. Mga na tayo. Tara na, mga ta, lami kayo. Kauna. Mga tayo, guys. Hurot na po tayo ko sa kaplatong bahaw, guys. Ang atong sukan, lami kayo. Lami kayo, guys. Kauna. Sa pagkakaroon, magkuan ta, magkutsara ta kay init. Hindi na to pwede kamuton. Mahilos. Dali na ang vlog, ang akong cellphone lubat 50%. Lami kaayo. Lami oy. Sa probinsya, guys, usa lang kaputahe ang sudan, fight na. Okay na kay sa mua, guys. Fight na, usa ka putahe. Ang importante na tayo sudan, di ba? Ang mga pobre, guys, usa lang kaputahe ang sudan, kontento na kami, guys. O di ba? Inana ang kinabuhi sa pobre, inana ang kinabuhi sa mga pobre, guys. Kaon na nak.
Ano na? Uminit ka pa.
Grabe, guys, oh. Ang unod, oh. Lami kayo.
Nagbabalik ka pala, sorry.
Lami kay, guys. Ilawan ko nung, guys, oh. Ilawan na to ni ang kining. Ilawan na to ni kining ano kuan, guys, irain, guys. Lami ang balik. Irain ni siya nga. Irain ni nga pilit. O sa Bisaya ang tawag nila kanang irain nga kanang ha? Budbud. Pilit na siya, lamian siya, guys, lamian pagkatimpla. Grabe. Lami pero
Ano natin kita?
Lami kay guys. Lami ang.
Ayun oh. Saan mo ako kay mama? Kay Rebia.
Igot ang sabaw, guys. Di ko kontento sa kutsara eh. May inanaon, no. May inanaon kay daghang tag mahingop ba. Grabe hanghang siya, guys. Kay gibutang gina mo sili, guys. Lami kayo. Okay kayo. Ang iyang kasi kuno niya presko pa kayo. Ang lami kayo. Mang makarot kita ko sa kaplatong kanon, di ba? Sabaw, lami ang kayong sabaw. Lami ang sabaw basta kanang init-init pa lami kay higupon, guys. Grabe. Kapiyong dito sa kalami, guys. Mi ay. Ngaon tayo, guys. <clears throat> Kaon na. Grabe. Lami kayo. Okay. Maubos na natin, guys. Grabe, busogan ako, guys eh. Hurot ang sa kaplatong kanon. Hurot ang sa kaplatong. Hurot. Asa ka pa man na, hurot ang atong kanon nga ba. Hurot ang atong usa ka kanon nga plato nga bahaw, guys. Napatoy na habili ng suda, no. Wala ko mahurot kay dako man siya, guys. Ya mukaon taog budbud. Ay, balanghoy din siya, guys. Balanghoy. Balanghoy. Okay, so.
Parang busog na ako. Mabalalo.
Inani ginigay basta mga mukbangers dagkong kaon. Di man ta pwede mag-arte-arte sa itong video nga yung magkaon ta nga ginagmay, so kinahanglan dagko tag kaon. Hugtong ginato ni. Hugtong sa kaon. Hugtong ako ah. Grabe.